Hello, TitTar Philippines! Welcome sa ating kauna-unang City Tour in Quezon City!
Ang karamdaman ko po eh, lumbar spondylosis. Hirap po ako lumakad. May tungkod pa ako. Habang tinitreat ako ni Master Karl, nagdasal ako sa Panginoon Nazareno. Eto, nawala na yung tungkod ko, nawala na yung lumbar support. Salamat sa Diyos. Salamat, salamat, Master Karl.
Meron akong frozen shoulder. Ngayon ay tataas ko na eh. Saka ano, hirap akong dumikwatro. Kailangan tulungan pa ng paa. So ngayon, okay na. Dati hindi ko madiretso to eh. Maraming salamat at meron kayo rito malapit sa amin kahit Marilao, Bulacan pa kami.
Punta ako dito dahil sa aking frozen shoulder. Ngayon malaki ang diferensya. Nawala yung stiff neck ko, gumanda ang pakiramdam ko. Maraming salamat kay Master Karl. Highly recommended, Master Karl.
Hi, my name is Hannah Sanchez and I'm a part of National Team Open Water. May problem po ako sa right shoulder ko. Nung pumunta po ako dito, may napipil po akong pain na sharpness sa shoulder ko. Tapos after po ako i-treat ni Master, guminhawa po siya and medyo nawala po yung pain na nararamdaman ko. Yun lang po. Thank you, Master.
Laki ng difference nung sa shoulders ko. Considering na first session lang to compared nung sa mga previously na pinuntahan ko na chiro and then yung therapy din. So laki ng difference talaga nung nangyari sa akin.
Kayo rin dyan sa Kakaiyak, Santa Maria, Ilocos Sur. Umay kayo umet. Kapulen nyo ni Master Karl, ti Santo Tomas, Batangas. Thank you, Master Karl.
Maraming maraming salamat po muli sa inyo sa lahat na pumunta dito sa ating kauna-unahang City Tour in Quezon City. Muli po, ako po si Master Karl, your TitTar Master.